Hello guys, by the way, meron naman akong topic na i-discuss ngayon. Yung topic na i-discuss ko ngayon ay ayon sa katanungan ni, tawagin lang natin siya sa pangalan na Janice. Sabi niya, ako din may scar sa lung dahil nga naka-bilateral pneumonia ako. Balak ko rin sana mag-apply Singapore. Sana matanggap ako. Gusto ko makapag-abroad dahil sa hirap ng buhay. Okay, ma'am Janice, yung agency na nire-recommend ko, ayaw, ayaw niya na po magtanggap kasi sabi niya, mahirap i-market at saka mahirap makahanap ng employer. So, sa Singapore, pwede, malinaw naman na sinabi na pwede ka makapag-apply papuntang Singapore as work, ng work pala, ng trabaho, as long as pasado ka or meron kang galing medical na nagpapatunay, galing sa Pinas na medical na nagpapatunay na fit to work ka. Pero hindi ibig sabihin niya na pagdating ng Singapore, hindi ibig sabihin na mayroon kang fit to work tapos pagdating mo ng Singapore, nahanapan or nakita pa rin doon sa medical na meron kang scar sa baga mo. So kung meron kang scar sa baga, unang-unang gagawin ng agency ay ipapaalam yan sa employer. So sasabihin yan sa employer, i-discuss yan kung scar lang ha, kung baga hindi siya active. So itawag nito, i-discuss yan kung willing pa rin ba mag-hire ng ganyan na aplikante yung magiging amo mo kasi meron niyang extra na medical pa, hindi lang isa. Tapos meron pang monitoring yan sa mga 2 years mo na pagtrabaho, kailangan imo-monitor din yan ng employer mo yung lungs mo para ma-make sure na hindi active, hindi siya magiging active. So, sa ganyang paraan, dagdag gastusin ng magiging employer yan. So, mostly na ina-advise na lang sa mga employer ay hindi na nila i-hire kasi nga malaki nga ang magagastos nila. So, kung makahanap ka ng employer na willing talaga mag-hire kahit alam niya naman niya yung sitwasyon mo, di mas maganda. Pero yung agency na nire-recommend ko, ayaw niya po mag-hire ng ganyan kasi nga hindi nga niya mai-market-market or hindi niya mahanap-hanapan ng magiging employer kasi nga dagdag gastusin sa magiging employer at saka hassle daw. Kaya mas pinipili nila yung walang problem, ganun. So, pasensya na kayo, yung agency ko hindi siya tatanggap. Okay ma'am, sana nasagot ko yung katanungan mo, pero kung meron ka pang ibang katanungan, just comment below.